Sa lahat po ng aking mga followers, subscribers, mga viewers, hayaan niyo po munang uh, ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat na sana manawari ay mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, sa lahat ng uri ng sakit, sa, halat, sa, hal, sa lahat ng uri ng sakuna. Bagkus, siyempre, ang lagi kong pinagdarasal dito ay dumating na nawa sa inyo ang pagpapala at swerteng walang katapusan. Ayan. At uh, ito na po. Talagang nangangamoy gira na po ito. Dahil ito pong si Brawner ay uh, Brawner Aw-Aw ba ito? Ano to? Anong pangalan nito? Brawner Aw-Aw? <clears throat> Tinatanong na po tayo. Tinatanong na po ang buong Pilipino kung ready na raw ba sa gira. Ano pong ibig sabihin niyan? Ay, kung inutil ka naman pala dyan, bakit kami ang tatanungin mong inutil ka? Bakit di i-turn over mo sa amin yung mga armas na yan at lumayas ka na dyan? Bakit kami ang tatanungin mo? Eh, wala kami mga barel. Kayo ang may mga armas. Bakit kami ang tatanungin mo kung ready na kami sa gira? Unang-una, Brawner, huwag ka magmamayabang. Dahil unang-una na isang pakawala lang ng missile dito ng China, durog ka. Huwag kang magmayabang. Mga kababayan, para lang po maintindihan ninyo at uh, makita ninyo ito, pinaggagawa nito. Parang wala na po. Lahat na po yata ng uh, nandyan sa gabinete nitong bangag na ito ay bangag na lahat. Eh, tama ba naman yan? Natatanungin tayo kung ready na raw ba tayo sa gira? Oh. Bakit tayo tanungin itong uh, gunggong na ito? Lumayas ka na dyan. Ha, ito, ipapa, ibabasahin ko lang po ha. At uh, may title na po ito ha. Ito po, may title ito. Handa na ba kayo sa gira? Ayan po. Ayan. Si Brawner Aw-Aw. Tingnan nyo. Nag-press conference at tinanong ang mga Pilipino kung handa na tayo sa gira. Ay kundi ba naman isa't kalahating uh, uh, inanay na ang utak nito? Ayan oh, handa, handa na ba kayo sa gira? Ayan po, nakapost po yan sa kanila sa Facebook po, nagkalat po ito. Anyway, babasahin ko lang po ha. Ayan na.
Handa na ba kayo sa gira? Yan po. Sakaling magkagira, ha? Ginamit na naman yung sakali. Di ba sinasabi ko po rito, talagang nangangamoy gira na tayo. Ay dapat handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang sarili. Tingnan nyo. O ipagtanggol nyo raw yung sarili ninyo dahil wala silang pakialam. Sarili lang nila ikuka nila, ipagtatanggol nila. Tingnan mo itong kabugukan nito. Na dapat handa ang Pilipinas ipagtanggol ang sarili ng hanggang isang buwan. Hanggang isang buwan pa raw. Ito yung sinasabi ni Bangag eh. Bago dumating ang tulong ng mga kaalyado sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, ayon kay A F P Chief Romero, Romeo Brawner Aw-Aw. Ayan po yan. Ayan ah. Yan, sa baba. Romeo Brawner Aw-Aw. So, ayan po. Tayo pa ang tinanong kung uh, handa na ba tayo. Handa kami. Lumayas lang kayo dyan. Ibigay nyo sa amin yung mga armas na yan. Ha, paghahandaan namin. Huwag kang magmayabang. Parehas lang kayo ng amo mo mayabang. Ah, hipan lang kayo ni Xi Jinping. Taob na kayo, mga gago kayo. Ang yayabang talaga nitong mga na yan. Ito yung mga nagpo-provoke ng away talaga, itong mga gagon to. Sila nagpo-provoke ng away. Talagang mga tarantado talaga. At uh, imagine mo, <clears throat> yun na po yung sinasabi ko mga kababayan. Dahil dito po sa hindi na maiwasan at talagang uh, mabibisto at mabibisto na sila, malapit na po silang ma- malapit na magkabisto at malapit na rin po magbarilan sila sila. Dahil sa mga kinulimbat na lampira, kaya sila na mismo ang magpoprovoke ng gira para pagkaginira nga naman tayo, nagkagira, aba ay uh, absuelto na po itong mga magnanakaw na ito. Yan po yan. Kaya talagang malamang sa malamang, talagang tuloy ang girang ito dahil yun talaga ang plano para, sabi ko nga, para maligaw or mapagtakpan. Lalayas lang naman po itong mga gagong to eh. Lalayas lang. At uh, pagkatapos ng gira at nagkamatay na yung lahat ng mga Pilipino, wala nang, uh, wala nang mag-abol sa kanila, babalik na naman sila rito. Pagkatapos mangungutang na naman sila, nanakawin na naman nila ang pera hanggang sa, ay kung ngayon pa lang po, lubog na lubog na ang Pilipinas. seventeen plus trillion na po ang utang ng Pilipinas. Ganyan po kalaki ang utang ng Pilipinas for your information mga kababayan ko.
Kaya sila mismo ang nagpuprobok ng gira para sa ganun ay pag nagsipaglayasan itong mga ito, wala na. Wala nang kwan at mamamatay ang maiiwan dito. Lalo na itong mga mahihirap nating kababayan, ito talaga ang uh, kawawa talaga itong ating mga kababayan. Mahihirap na nga, eh, uh, isusubo pa sa peligro nitong bangag na administration ito. Wala na talagang kapag-pag-asa ang Pilipinas. At uh, maliban dyan, ah, ay uh, mukhang nagkakagulo-gulo na. Ha? At uh, ito, panoorin nyo lang po ha. Talagang kwanto. Gaano katarantado itong Trillanes na ito. Imagine niyo, sabi ni Trillanes, di ba natatandaan ninyo, sinasabi ni Trillanes, si Bong Go daw ay mayroong uh, mayroong uh, bahay sa Ayala Alabang na fourth floor. Okay? May elevator pa raw, nagkakahalaga ng five hundred million pesos or kaya kalahating billion piso. Hindi naman po kaila sa inyo yan. Sinasabi po yan ni Trillanes na gago, no? Ngayon, hindi man pinabulaanan ni uh, Christopher Bong Go yan. Sabi nga niya, hindi, hindi ko kailangan magsalita. Unang-una, wala naman akong bahay dyan. Ah. Ang nagsalita po, mismong sekretary ng asosasyon ng Ayala Alabang na kinukumpirmang wala ni anino ng bahay si Bong Go sa Ayala Alabang. At maging si Bong Go mismo ay hindi nila nakita na pumasok man lang sa Ayala Alabang at hindi nila uh, uh, nakikilala yan personal. Kilala lang nila yan bilang senador, pero hindi nila nakikita pa yan na pumasok daw sa Ayala Alabang yan. Bahay pa kaya. Kaya din itong tarantadong Trillanes na ito, talagang pa na. Kaya sinasabi ko rito, darating at uh, darating at mag, mag, uh, magbabaril na ito. Ito naman, itong uh, galit na galit ito si Erwin Tulfo dito sa gunggong na Trillanes na ito. Ipapanood ko sa inyo lahat. Para wala kayong masabi. Ano?
Puro ka lang sat-sat, eh, talagang binabae ka.
Ah.
Dahil meron nga isa dyan na ayaw tumigil sa kapuputak ang hinayupak. Alright? Mm. Ang tinutukoy ko, itong si Lintek na Senador Antonio Trillanes, hindi ko alam kung uh, binabae itong hinayupak na ito o bakla lang talaga. Ha? Daldal ng daldal, putak ng putak itong tinamaan ng tigidig na senador na ito. Ha? Ay, daig pa ang babae. Sus Mariosep, Diyos ko po. Ang bunganga nito, akala mo bunganga ng
Bakla.
Exactly.
Puro ka lang sat-sat na talagang binabay ka. Dahil merong uh, isa dyan na ayaw tumigil sa kapuputak ang hinayupak. Alright? Mm. Ang tinutukoy ko, itong si Lintek na Senador Antonio Trillanes, hindi ko alam kung uh, binabay itong hinayupak na ito o bakla lang talaga. Ha? Daldal ng daldal, putak ng putak itong tinamaan ng tigidig na senador na ito. Ha?
Oh, yan. Talagang kwan po ito. Mag, uh, malapit na po magbabarilan sila sila. Oh. Ito namang uh, kwan, papakita ko lang po lahat para lang po malaman ninyo. At uh, ito naman pong si Loren Legarda na hindi ko alam kung ano nang kain ito. Baka nakakain ng, bu ng buto ito. Ah, tingnan niyo ah.
Isang buba po ang nagpahayag ay si Loren pala. Simula pa lang daw ng Dolomite Beach ay hindi daw niya nakita ng kahalagahan. Pero para sa amin, mula nung naging politiko ka, wala rin kaming nakikita kung ano ang kahalagahan mo kasi tingin namin sa'yo para kang buhaya na nakalutang sa basura. Isang buba po ang nagpahayag ay si Loren pala. Simula pa lang daw ng Dolomite Beach ay hindi daw niya nakita ng kahalagahan. Pero para sa amin, mula nung naging politiko ka, wala rin kaming nakikita kung ano ang kahalagahan mo kasi tingin namin sa'yo para kang buhaya na nakalutang sa basura.
Oh, ayan. At uh, talagang kwan, ganun itong Loren Legarda na ito nagaga. Ah, hindi ko alam kung anong kinain itong hayop na to. Ayan. At uh, sige, ipaparinig ko po sa inyo lahat kung ano yung mga nakalap ko. Kasi nga, kwan eh, useless kung uh, kwan eh. At mag-topic ako ng seryoso dito dahil uh, magalit man ako ng magalit dito. Ang kakapal lang po ng pagmumukha nito mga animal na mga politikong ito. Kaya mamaya at uh, pagkatapos lang po nito.
Grabe yung anak ni Boying, ang lakas uminom oh.
Ben, anak ni Raffy yan.
Weh, anak ba ni Raffy yan? Walang niya, sungay na lang kulang, kamukha na ni Boying yan. Grabe yung anak mo, Raffy, ang lakas uminom. Ang kapal pa ng mukha ng anak mo, binibidyohan habang nagbabayad ng milyon. Congressman niyang anak mo, normal lang ba yun? Ang mahiwagang tanong, kaninong pera yun? Nung unang gabi, two point four million. Nung sumunod na gabi, four point two million. Biruin mo, naglulustay ng six point seven million sa dalawang gabi lang yun. Yun naman pala eh, kaya naman pala ganun gumastos eh. Yung anak mo pala yung nakatanggap ng pinakamalaking flood control budget eh. one point one billion tapos yung nasasakupan ng anak mo not flood prone. Abay, malakas pala kay speaker yung anak mo eh. Kaya naman pala tahimik yung idol nyo, mapuputukan sila eh. Grabe, ang dami palang pera ng anak mo ah. Maliwanag pa sa sikat ng araw galing sa flood control budget ah. Ibig sabihin yung pinanlaklak ng anak mo Galing sa taong bayan na pera? Tapos ang kapal ng mukha, nag-table pa. Ibig sabihin, taong bayan din nagbayad ng ka-table niya. Grabe naman kayo mga Tulfo, ang gagarapal nyo naman. Biruin mo forty-two thousand dollars saka seventy-three thousand dollars, dalawang gabi lang yan. Di ba dalawang daan yung attorney nyo? Tanong nyo nga kung normal yan. Dalawang senador, dalawang congressman, tapos gumagastos ng ganyang kalaki isang gabi lang.
Ayan. Kaya po tahimik itong si Raffy Tulfo dahil bilyones pala ang napunta sa flood control project na ito dito sa anak niya na parang uh, butanding. Ay, kita niyo naman po yan kung lumaklak ng alak, tungga-tunggaan niya yung bote ng pagkalaki-laki. Ah, at habang pinipirmahan niya yung credit card na binayaran niya, binibidyo pa. Yun po. See? Tapos tayo, kayo, naglilimahid sa kahirapan. Samantalang itong mga animal na mga putang, kano ito, ganun na lang mag, uh, mag-aksaya ng pera itong mga hayop ito. See? Kita nyo? Grabe. Bilyones ang napunta na samantalang wala namang flood control uh, kwan dyan. Uh, nangyayari. Binulsa lahat itong uh, butanding na anak ni Raffy Tulfo. Grabe. Saan pa pupulutin itong ating mga kababayan? Talaga namang kwan. Anyway, hindi ko na po ipi-play ulit dahil uh, narinig nyo naman po. Nakita nyo naman po yan. Sa video po yan, nagkalat po yan. Yung paglalaklak uh, nito ng alak itong uh, anak ni Raffy Tulfo na congressman. Kaya walang kwan eh. Kaya hindi tahimik yan eh. Yan ba ang mga dapat nating ibinubuto? Ito ba yung mga inaasahan natin na mga tutulong sa ating mga kababayang mahirap, pero sila pa ang totoong pumapatay sa ating mga kababayan? Yan po yung paulit-ulit kong sinasabi. Kaya sinasabi ko rito, lahat kayong mga politiko, mamatay na lang kayong lahat ng mga putang ama ninyo. Buisit kayo mga utang ng ina nyo. Buisit kayo. Nakakapanggigil. Anyway, okay na po tayo dyan. At uh, Grabe, talagang hindi ko ma, hindi ako maka get over dito sa mga kwan ito. Pero yun pong kanya, ha, yun pong uh, sinasabi ko. Eh, dito po ako hindi maka-get over dito sa sinasabi ni Brawner. Handa na ba kayo sa giyera? Bakit tayo ang tatanungin kung handa tayo sa giyera? Oh. May giyera po talaga namumuo. Kaya ito nagsasabi na, hindi po press conference niya po ito at yun po ang kanyang kanyang uh, uh, bungad na kung sakali daw magkagira na ngayon ay uh, maghanda kayo at dapat ninyong ipagtanggol ang inyong sarili. Yan po yung nakalagay dito. Ayan. Ayan po. So ibig sabihin, hindi kayo ipagtatanggol nitong Armed Forces of the Philippines, ipagtatanggol lang nila yung sarili nila. Kaya tanggapin nyo na ang inyong masamang kapalaran, mga kababayan ko. Yun at yun ang mangyayari. At uh, anyway, tapos na po muna tayo dyan dahil uh, gusto ko lamang pong uh, uh, ibahin ang usapan. Dahil hanggat uh, hindi po ako nakakapagbigay ng payo dito sa aking mga subscriber, hindi po ako makakatulog niyan. Lalo't uh, ano ngayon, uh, Sabado na po ngayon. Ano? Sabado. Ang sinasabi po ng PAGASA, Linggo or Lunes ay magsisi, magsisimula na po, Linggo pa lang magsisimula na pong uh, manalasa itong super typhoon na ito na si Uwan. Yan. Grabe. Ilan na naman kayong mga kababayan natin ang uh, babawian ng buhay dahil dito sa mga pinaggagawa ng mga politikong mga pagnanakaw na ito. Mas matindi pa raw po ito sa Tino. Ngayon, sa ngayon po, one hundred eighty-eight na yung namamatay dyan sa Cebu. Cebu pa lang po yan, hindi pa kasama sa Negros Oriental kasi hindi pa po nabibilang yung bangkay ni Paduano. Dahil naanod din daw po pala yan. So, uh, Cebu lang po yung ating uh, pinag-uusapan dito. So ngayon, kung ito pong darating na super bagyo na ito, na Uwan, ay mas malakas sa Tino, expectin na po natin na mas marami po ang mamamatay. Pero kaya nga po ito, gumawa po ako ng video ito para sa ganon ay uh, maiwasan po yung mga uh, <clears throat> maraming madidisgrasya.
Huwag na huwag na po kayong matigas ang ulo. Kung saan pa yung, kung saan po yung designate sa inyong uh, evacuation center, doon na po kayo. At least sama-sama kayo doon. Um, marami po kasi, kaya po maraming nadisgrasya dyan sa Cebu ay dahil nga po, kita nyo naman po eh, malakas na po yung agos ng tubig, pilit pa rin tumawid. Kaya nung naanod, ay hindi na po sila naka, wala na po sila nakapitan hanggang sa na, natagpuan na lang silang bangkay. Kaya mga po, pagkaganon na po ang sitwasyon, huwag na po kayong tumawid kung alam nyo na pong malakas na ang agos. Dahil delikado po talaga. So sana po ay uh, kahit na super bagyo itong darating sa atin, sana po ay uh, wala po sanang mamamatay. Dahil maliban dyan sa pinabalita ng PAGASA, kaya nga po ay uh, ibinabalita ko rin po sa inyo, pinapaalalahanan ko kasi kayo, dahil nga po para maiwasan po yung, uh, yung casualties dito sa darating na bagyong ito. At uh, tumutok po kayo sa mga balita, sa, lalo na sa Channel seven, kung ano-ano pong mga lugar ang tatamaan, pero napakalawak po ng sakop nitong uh, bagyong Uwan na ito. Uwan na ito. Napakalawak po ng sakop. Kaya kung iniisip niyo pong uh, hindi matibay ang inyong bahay, doon na po kayo sa evacuation center. Kung uh, iniisip niyo namang uh, may mapapagtalian ng bahay ninyo, balutin niyo na po ng lubid yung bubong ng inyong bahay at itali niyo na po sa puno yung inyong bahay or either kung saan man pader yan. Ang problema po, baka yung pader na pagtatalian nyo, yung puno na pagtatalian nyo, yun din po ang babagsak sa bahay ninyo, ay hindi rin po kayo makakalibre. Kaya ang pinaka-the best, doon na po kayo sa evacuation center. Ayan po. At uh, nakakapanlumo po yung uh, makita at mabalitaan natin na one hundred eighty-eight na buhay ang nawala dahil po dito sa mga flood control na uh, project nito mga magnanakaw ng mga congressman at mga kontraktor na ito. Anyway, ulit-ulit ko lang pong sinasabi yan, na kaya po uh, talamak ang pagnanakaw nila dahil nga po sa bisyo. Bisyo nitong mga senador at mga congressman na ito na kabi-kabila ang mga babae. O, tingnan mo nga itong uh, si Tito Sotto. Ah, mga baboy pala itong pamilyang ito. Imaginin mo, Kabit na niya, kinabit din daw pala nung kapatid niya na si Vic Sotto, yung girlfriend ni Tito Sotto. Di ba nga baboy pala itong mga hayop ito? Ah, siya nga po pala. So, naulit itong uh, sinasabi ni uh, Anjo Yllana na yun daw babae ni uh, Tito Sotto ay babae din daw po ni Vic Sotto. At si Anjo Yllana po ang nagtulay niyan. Kaya alam na alam niya. Ano po yung sinasabi ko naulit ang, uh, naulit ang kasaysayan? Kasi ganyan din po yung nangyari kay Pepsi Paloma. At speaking of Pepsi Paloma, may mga abogado na pong pinag-aaralan yan at gusto nilang buhayin yung Pepsi Paloma case na yan, na kung saan tatlo po yan sila nasangkot sa <clears throat> uh, usaping ito. Tito Vic and Joey. Anyway, wala naman po akong alam dyan. So hayaan natin yung sinasabing mga uh, abogado na pinag-aaralan kung uh, bubuhayin ang kasong yan. So haya, ibigay na po natin sa kanila yung, uh, yung desisyon yun. So ibig sabihin lamang po, dito na po, kaya po pala, ganun na lang ang paghahangad ditong si Tito Sotto na para makabalik sa Senado dahil ang laki pala ng uh, obligasyon nito. May mga babaeng sinusuportahan. Dahil siyang katanda na yan, ay hindi na nga tumatayo ang uh, tarogo niyang hayop na yan. Sige pa. Oh. Pero dahil nga sa kwan, dahil sa kalibugan nga itong mga animal na ito, ay talagang uh, pipilitin nilang makapasok para sa ganun, makapagnakaw na naman sila dito. Pero ang talagang kwan dito, alam niyo, ang talagang ang talagang naka, nakakasakit, yung uh, mga Tulfo na ito. Imaginin mo, di ba si Raffy Tulfo na napabalita na yung uh, sa P C S O na one billion. Itong anak, bilyones pala ang flood control budget niyan. So, bakit hindi ngayon isinasama sa kaso yung anak ni uh, Tul Raffy Tulfo na yan na lumaklak ng isang galong uh, uh, alak yan? At pero aywan ko kung nandito yung yung kwan. Pero nandito na po yung kwan eh, yung uh, mga kasama na po rito si Arjo Al, Arjo Atayde, yung makakasuhan. So, nako, kawawa ka naman, Maine Mendoza. Ayan. Ay wala eh. Hindi ko na po makita rito. Ito na lang. Ito na lang po pakinggan natin bago tayo magtapos, ano?
Ayan po, at uh, plinay ko lang po ito para maibsan ng kaunti yung ating uh, uh, pagdadalamhati dito sa mga nasawi na mga kababayan natin dyan sa Cebu. So sana po hindi na po ma madagdagan pa yan ngayon darating na Super Typhoon Uwan. At uh, kaya nga po nandito tayo para magpaalala, lalo na po dito sa aking mga subscriber. At uh, awa naman po ng Diyos yung mga subscriber po natin sa Cebu, hindi raw po sila apektado sa ibang konsila. Uh, ibang uh, hindi po sila nasagasaan ng baha na yan. Thank you Lord. At uh, ganun pa man, nakakalungkot pa rin pong isipin na kahit naman po hindi natin subscriber yan, mga uh, nasawi dyan, ay mga tao pa rin po yan na talagang uh, nagdusa, itinaya ang buhay dahil dito sa mga magnanakaw ng mga politiko. So hanggang dito lamang po at uh, maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, yung pong hindi pa nakapag-subscribe ay mag-subscribe na rin po kayo dito sa ating walang kakwenta-kwentang channel. At uh, pagka hindi na po masyadong mainit itong mga usapin, ay uh, magsisimula po ulit ako magparapol doon sa Jun Verana Vlogs. Ano? Ibabalik ko na po yung uh, pagpaparapol natin doon. Kasi hindi naman po natin pwedeng gawin dito sa Verana Live Studio T V. So yun po ang gamitin natin yung isang channel ko na Jun Verana Vlogs. Kaya nandun naman po yung mga dating mga pangalan nitong mga nag-send ng katibayan na sila ay nakapag-subscribe sa dito sa dalawang channel na ito.
Doon nyo po ipadala yung inyong katibayan na nakapag-subscribe kayo dito sa Verana Live Studio T V at doon sa Jun Verana Vlogs. Isend nyo po doon sa Tariq Hassan Mirza na Messenger para po masali kayo doon sa timba na nandun naman po yung mga pangalan ninyo. So yung pong hindi pa nakakaalam, panoorin nyo po uh, para magkaroon kayo ng idea kung paano tayo nagra-raffle doon sa Jun Verana Vlogs. Ayan. So pagka hindi na po busy tayo at uh, talagang nakakonsentrate tayo dito sa pagbabantay kung ano mga kaganapan sa ating lipunan, ay uh, baka po umpisahan ko na rin uli yung pag-raraffle uh, doon sa Jun Verana Vlogs. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber. Mahal na mahal ko po kayong lahat.